Magandang umaga sa inyong lahat. Ang ating pag-uusapan sa araw na ito ay ang rights and responsibilities ng mga laiko, ng mga mananampalataya, no, ayon sa turo at aral ng mga panlipunang doktrina ng ating simbahan. At isa na nga rito ay ang Rerum Novarum na uh, sinulat na nalikha sa panahon ng ating Papa Leon labing, ikalabing tatlo uh, noong May fifteen, eighteen ninety-one. At ito, isa ito sa naging uh, pundasyon na kung saan inunawa ng simbahan ang kalagayan ng lipunan, ang kalagayan ng mga manggagawa, at ang kalagayan ng simbahan, kung paano sila dapat magtulungan para mapaunlad ang dignidad ng trabaho, ng paggawa at ng mga manggagawa. Unahin, unahin na natin ang, ang karapatan ng mga manggagawa. Isa sa tinuturo ng Rerum Novarum o ng social doctrine ng, ng ating simbahan ay yung karapatan ng mga manggagawa sa karampatang sahod, no, right to just wage. Kasi nga, ah, sa panahon ng ating Papa Leon ikalabing tatlo, para bang ah, usong-uso o laganap ang socialism at capitalism o laissez-faire capitalism na kung saan para bang ang mas napapaboran ay yung mga uh, may kumpanya, mga may-ari ng kumpanya at nakakalimutan ang, ang sahod. Kaya nga isa sa mga uh, ipinaglaban ng ating Papa Leon noon ay yung karapatan sa isang uh, karampatang sahod sapat para makapamuhay ang isang tao kasama ng kanyang pamilya. At siguro yan ang isa sa mga epekto itinuro ng simbahan na magpasa hanggang ngayon nararamdaman natin. Kaya nga uh, magandang isaisip ito na ang mga traba- ang nagtatrabaho, ang trabaho dapat uh, nakaugnay rin sa ating dignidad bilang mga tao, bilang mga Kristiyano. At kaugnay rin ito, itinuturo rin sa atin dito na uh, kung may, may karampatang sahod, may kakayanang magtayo ng samahan para maipagtanggol ng kanilang karapatan, may, may karapatan rin ang mga manggagawa, ang mga tao na mag-angkin ng uh, mga properties, no, right to private properties. At kabahagi ng karapatan ay yung responsibilidad. Ipinapaalaala rin ng ating Papa Leon noon, no, sa, lalo na sa atin ngayon, na kapag may trabaho, dapat pangalagaan rin. Magtrabaho ng buong husay, magtrabaho ng, ng Tama sa oras, no? Hindi yung papetiks-petiks lang sa trabaho. Kapag uh, ginawa, gawin ang maayos at buong husay. At kaakibat rin ito, yung na sana makita rin na ang trabaho, no, nakaugat sa moralidad at pananampalataya na lahat naman ng meron tayo, kahit ang trabaho, sa isang mas malakihan at malawakang pagtingin, grasya pa rin sa ating nagagaling sa ating Panginoon. Grasya pa rin para maitaguyod ang ating buhay. Grasya pa rin para maitaguyod ang ating pamilya at ang ating pananampalataya. Kaya nga kapag may ganoong aspeto ng pagtingin sa gawain, no, lumalawak, lumalalim, napapahalagahan talaga ang trabaho o paggawa sa buhay. Kaya nga isa sa uh, isa rin sa uh, kaugnay nito yung pagpapahalaga sa pamilya at yung, no, promoting common good. No, kasi nga uh, magkakaugnay dapat iyan. No, pamilya, mula sa pamilya, nararanasan ng pagkalinga at dignidad ng paggawa, maranasan rin, no, sa labas ng pamilya, sa lipunan. Kaya nga, ang turo ng, ng, ng ating simbahan patungkol sa paggawa, dignidad sa paggawa, karapatan ng mga manggagawa, magkakaugnay. Hindi putol-putol, hindi hiwa-hiwalay. Kaya nga kapag ganyan ang pagtingin rin natin, edi magtrabaho man sa loob ng simbahan, o magtrabaho man sa labas ng simbahan, sana naroroon yung aspeto ng pananampalataya, naroroon yung aspeto ng pagkiling sa pag- pangangalaga ng dignidad, naroroon yung sa pagpapahalaga sa gawain, kasi nga lahat naman biyaya ng Diyos. At kapag ganyan ang ating pagtanaw, ating pagtingin sa ating ginagawa, ah, yung turo ni Papa Leon sa Rerum Novarum, of Things New, mga makabagong gawain, mga makabagong kaayusan ng paggawa, no, talagang umiepekto sa ating pamumuhay. No, halos daang libo na, daang taon nang nakalipas, pero ang kanyang turo, ang kanyang aral, ang kanyang pagpapaalaala, umiepekto pa rin sa ating buhay. Yan mga kapatid, ang sana'y ipagdasal natin, ipagpasalamat, at sana nga maging batayan ng ating paggawa, no, bilang mga lingkod ng, ng ating Panginoon sa loob at sa labas ng ating simbahan. So muli, magandang araw at pagpalain tayong lahat ng Poong Maykapal.